Tatawanan at hindi kami binigyan pagkakataon na ipaglaban sarili namin. Bali, pag nagtatanong po kami kung pwede kaming tumawag sa D F A ah, sa, sa New York po at ayaw po nila kami bigyan. Kumbaga, ay yung cellphone kasi nila, nasa, yung cellphone namin nasa kanila lahat. So, wala kami mahingian na tulong. So, parang pinipilit lang po kami, gaya po sa amin. Ayaw ko po pirmahan yung revocation paper na hawak ko ngayon. Ngayon po, binagsakan ako ng posas. Pinapapili po ako, pupusasan kita o uuwi ka.
Okay. Okay, Usec uh, De Vega and uh, Usec uh, Herrera Lim, maybe um, you can interview them in your office, samahan ko sila, or maybe later, and then uh, write a letter to the uh, U S ambassador to the Philippines, and or even the U S government or immigration, I don't care who they are. Kasi nakita, narinig naman natin, napakalayo naman yung ikinaso sa kanila. Sobrang uh, kawalang tawag nito, kawalang tamang proseso, maling-mali. Eh, child pornography ang sinabi sa kanila, pero nung wala makita sa cellphone na child pornographic materials, kinasuhan sila ng jump, attempt to jump ship. At yun daw nakalagay sa papeles, tama?
Yes po, Mister Chair. Nakalagay lang po dito, puro section lang po. Wala pong nakalagay na specific kasi wala pong nakalagay na pornography. Pero pag tinignan po namin sa Google po, ang nakalagay po sa section na yon is attempting to jump ship o undocumented po kami. And then erase up po na rin po. Bali, pagdating po namin ng Pilipinas, ah, gusto ko lang po i-raise up sa agency namin, which is the O P N C kay Captain Ladera.
Teka muna, teka muna. Lahat kayo ang ikinaso sa inyo attempting to jump ship.
Tama po, tama po.
Lahat. Not all.
Tama, tama po. Attempting to jump ship. Bali po, ang nakalagay na po doon kasi doon, attempting to jump ship or undocumented po, which is yung isang page po, walang binigay sa amin at nakahingi po ng kopya yung isang
Okay. Okay, sandali lang, sir. So, so ikaw, Mister Samonte, up, attempting to jump ship o undocumented?
Uh, good morning po, uh, Mister Chair, Senator Tulfo, Senator De La Rosa, Senator Erwin Tulfo, and sa lahat po ng mga higher, ano po, uh, fast forward lang po. Uh, medyo different po yun sa akin kasi, Mister Chair. So, last year pa po ako, uh, I went home for compassionate leave. Namatay po kasi mother ko.
Hindi, pero, pero ano, ano po,
Last July. Iba po, sir, eh. Bali sa akin, sir.
ano po kinaso sa inyo, sir?
Uh, content daw, sir, ng high risk of child sexual ano video daw, sir.
Okay, so child pornography.
Which is about child pornography, sir, but I handed over my phone po para i-check po. I volunteer na ano, kasi iba po sa akin, sir, eh, airport, pabalik na po ako to continue my remaining contracts po.
Okay.
Sa airport po nangyari.
So, may nakita sa cellphone mo.
Wala po, sir. Bali, ang inano po, sir, opo, sir.
So, dineport, so in short, dineport ka.
Bali, yung three-year-old son ko, sir, kine-question nila.
Na bakit daw po namin hinahalikan ng misis ko po, which is nandito po.
Oh, okay. So meron kang picture, video sa cellphone mo ng anak mo, kasama mismo na hinahag nyo, hinalikan yung anak nyo.
Video po, sir. Video. Ng anak ko po. Opo, ba, ano, nakikis po namin then yung ano po siya, yung wala po siyang shirt yung isa, bali tatlo po kasi yun eh. But I never exploited, I never shared it. But, sir, that's not, uh, ano po, kung titingnan, I, I mean, I have the, ano naman to send naman po sa inyo.
So, so nakakatakot na to, D F A and D F W.
Opo. But, yun nga po, sir, binig,
So, ibig sabihin, pag, pag meron kang anak na kinakarga mo lang, oh, hinahag mo, delikado.
three-year-old na lalaki po, na kinakarga ko lang po, kakauwi ko po nun, opo, that was Valentine's Day po. Opo. Meron po din sa iba, sir, picture lang po ng sanggol niya na nakahubad po.
Oh.
Na, kasi sanggol nga po, Mister Chair.
Right.
Yun po.
Paano kung sanggol na pinapalit mo ng diaper, nakahubad, palitan mo ng diaper, delikado ka na.
Yun nga po eh. Yun, yun po yun, sir, na, opo, yun po yung dinidefense ko, sir, na paano po magiging child pornography materials to? This is my son. And that's why I volunteer po, I volunteer my access na Gmail and social media because in good faith, wala po talaga ako.
I think,
But, uh, kinuha po nila yung cellphone ko for a month. Tapos after na na-cleared, pinadala po sa akin, dinilet na po nila yung video. Tapos, yun po sir, one year na po ako nandito.
sige, sige, anyway, Mister Chair, I think, ang problema dito, no, hindi kayo ang pervert. Yung pulis na nahuli sa'yo ang pervert.
Yes.
Dahil na, yung nasa isip niya eh. Eh tayo, normal sa atin yan. At saka sa, saka sa Amerika, normal yan na mag-kiss ka sa mahal mong anak.
Yes po, Mister Chair. Opo, sir.
Di ba? O, tapos ngayon, ang nasa isip niya,
Totoo po. And they told me, sir, na marahil sa Pilipinas, it's normal, but here in United States, this is, ano daw po, sa law.
pervert sila.
But like I said, sir, I've been here for six years, pabalik-balik na po ako sa United States. Alam po namin na ang child pornography is very serious criminal, di ba? Hindi po kami nandito sa harapan nyo kung kami po ay may possession. That's a simple logic lang naman po, di ba? Kung kami po ay talaga ay nakuhanan ng cellphone na may pornographic material, sir, kulong po kami. Wala po kami dito. And sir, in fact, magbubuhat po ako ng sariling bangko. I was nominee and I was employee of the year twenty nineteen. Lahat po ng record ko. Maganda po ang record ko, sir. Kaya yung po yung inaano ko, sir, sa company na, nag-start ako from scratch as a galley steward, dishwasher, hanggang ma-promote po ako. Umuwi ako kasi namatay yung nanay ko. Nung pabalik, ito pa po nangyari. And now, nanghihingi lang din po ako ng ano, na kahit ma-deploy man lang po ako sa Asia, kasi ito lang po yung bread and butter ko, pero wala. Now, kahit masakit, pumasok po ako as M C, taxi rider, as angkas, just to support my family. Kasi ayaw na po ako bigyan ng contract ng agency. Sobrang sakit po.
Ano, ano pangalan po ng uh, agency niyo, Mister Samonte?
Royal Caribbean po, R C M.
Nasaan dito Royal Caribbean? Oy, bakit ayaw niyong bigyan, ma'am?
Um,
Alam niyo naman, inosente itong kababay, kababayan natin si Mister Samonte, and I believe him.
yes. Yeah. Mister Ch-
So bakit ayaw niyong bigyan siya ng, ano, ng uh, kontrata kahit nasa ibang bansa na wala sa U S?
yeah. Mister Chair, ang nag-a-assign po kasi kung saan papupunta ang crew is not us, but technically it's actually uh, Royal Caribbean. And almost all of the ships, even kung nasa Asia po siya, saglit lang po yan sa Asia and then didiretso na naman po sa um, U S or other parts of the world. And then, ang isa pa rin po is that yung ships po is under U S. Okay, lahat sila under U S. So, jurisdiction and rules ng uh, U S din po ang sinusunod. Even if you wanted to put them, I'll give you an example po. There are those who would say, bakit hindi na lang kami sa Australia?
Hmm.
However, pag ano po ng ano, pag uh, nasa embassy na sila and then chinek po yung kanilang cancellation of C one B, nagkakaroon din po ng effect.
Uh,
So yun din po ang aming problem. Even if we wanted to put them in other vessels, nahihirapan din po kami.
Mister Chair.
go ahead, Senator Erwin.
Oo. Matanong ko lang, ano Tanong ko lang, ano ho ba ang trabaho ninyo, Mister Samonte, sa barko? Ano,
Maraming salamat po sa tanong po, Mister Erwin Tulfo, sir. Uh, I'm an entertainment activity staff po, bali hosting.
ano po yun? Entertainment.
Kaya po, but I started as a galley steward po and nakuha ko po siya kasi twenty fifteen to twenty seventeen, I represent
Okay. Ilan taon na po kayo sa nagbabarko?
six years po, sir. Six years.
Six years, okay. Salamat po. Meron po ba tayong manning agency dito na mga cruise ship na pwedeng i-accommodate itong tao na ito? Parang awa nyo na, biglang hindi no, Grab rider. Baka po pwede po yung mga or dyan sa inyong mga ika nga, mga cargo ship. Meron po ba na pwede ho i-accommodate itong tao? I, I believe this person is qualified. Meron po ba magandang puso ho sa inyo? Kasi hindi siya po pwede sa U S dahil kinancel po ang kanyang visa.
Uh, Mister Chair, I tried to, since one year na po ako dito, I tried to apply different manning agency. And natanggap po ako kahit sabi ko po, bumalik po ako as a dishwasher, it doesn't care. Gagawin ko po, may trabaho lang po ako. Pero since nakita po nila yung U S visa ko, na-reject po nila ako, sir. So, parang, kahit saan po ako manning agency, let's be honest here po, it's not a business and politics po, pero naniniwala po ako sa lahat ng mga director ng agency. Kaya po kami dumirekta kay Senator Raffy Tulfo kasi wala na po talaga eh. Puro rejection po. Imagine, one year po ako from Cebu po ako. Nakikitira lang ako dito, sir. Nilalaban ko, sir. Alam po yan nila. May record ako sa M W O.
All, all right, maraming salamat.
January pa po ako. Wala po.
Mister Chair, if you would allow me, Sec, uh, Usec Olalia or Department of Migrant Workers, can we do something about this? Parang awa niyo na. Can, can you, can you accommodate this individual at uh, sabihan niya mga manning agency? Ayaw, ayaw, ayaw. Mister Chair, parang eh, kina susuklaman nilang tao na ito, akala mo may sakit. Lahat sila, wa- walang nag-volunteer walang. I was hoping they would say, sige po, Mister Chair, kami na lang po, tatanggapin na wala. Baka po pwede through your office, D M W, ah, na direktahan ito mga ito para matanggapin ng tao ito dahil may trabaho siya. Trabaho niya ay pagiging seaman at hindi delivery o rider. Maaari po ba, uh, Usec?
Yeah, makasingit lamang. Ah, kasi yung sinabi kanina ni Director Avelino, ah, lahat ng mga cruise ship ay ah, halos lahat dumadaan sa U S territory. Ah, o kahit na Australia, halimbawa mag-apply, titingnan yung visa, malalaman din nila na na-cancel yun, et cetera. How about kung cargo ship Philippines to Singapore o Philippines to Hong Kong?
Yun.
O hindi naman dadaan sa U S yun. Hindi naman kailangan ng visa yon. So why not? Wala ba kayo maipasok na trabaho sa kanila? Cargo ship? Oh, oh, okay. Si admin, Kaunan.
Mister Chair, uh, Senator Erwin Tulfo, Senator Bato de la Rosa. As you know po, sir, meron po namang reintegration program ang D M W at O W A. Ngayon po, may maganda pong update at na natutuwa kami, nandito si Secretary Aguda, kasi meron po kaming uh, inaayos na reintegration program, employment po ito, doon sa industriya na I C T para po sa ating mga former O F Ws. Ibigay ko po, Mister Chair, with your um, permission po to Secretary Aguda po.
Secretary Aguda, go ahead please.
Mister Chair, Your Honor, uh, thank you rin to admin. Uh, uh, we can uh, we have a lot of uh, training opportunities for O F Ws returning to the Philippines in the area of cybersecurity, uh, programming, uh, and ano po, hindi kailangan ng uh, college degree. Pwede po siyang uh, a program, a diploma program together with TESDA. It's something that we can offer po habang nag, uh, naghihintay po si Mister Samonte ng ano ng application po. We can work with O W A and uh,
Anong klase mga trabahong uh, available o mga, may mga opening sa inyo, Secretary?
yung uh, Mister Chair, pwede pong kulang po tayo sa mga I T professionals, lalo na mga programming, uh, social media manager, uh, cybersecurity, isa po sa kapos na kapos po yan.
Anong alam ang mga positions? I T.
And uh, ang ang
What if they don't have that kind of experience that you're mentioning
uh, that's why we're offering po for training. And
for training? And then may, may, may pay while they're on training.
we can do that po. Uh, we can slot that. And ang maganda po sa istorya ni Mister Samonte, nagsimula po siya sa dishwasher, umangat siya into another skill set. Eh po pwede naman nating itry na another level up sa training. Habang kung okay po sa kanya, habang kung naghihintay sa other money.
Mister Samonte, okay sa iyo?
Um, salamat po talaga po sa offer, Mister Chair, and sa lahat po na ano, sa D M W naman po and sa O W A, alam po, naramdam po namin yung tulong niyo po. Ang inaano lang ko po, sir, yung time po. I mean, I understand and I truly appreciated po yan, sir. But One year, one year and one month na po ako dito. Tapos, yun nga po, sobrang baon na baon po. Parang paano po? I mean, nagtatry po kami kahit nga po land-based na lang po, sir, talaga eh. Na kahit ibato nyo ako, sir, ng land-based. Talagang eagerness ko po yung pinakano ko. Kahit dishwasher po ako sa iba't sa land-based. Pwede, ah, ano. Ang inaano ko lang din po is, meron po akong kaibigan kasi, Mister Chair, na, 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 na ano din po siya before. ten years daw siyang ban sa United States because nag-overstay siya before. Pero nakaalis po siya. Nabigyan po siya ng Asia. That's why, bakit mayroon din po kami makasama ngayon na nakaalis na din po ng Asia. But yun nga po, gaya ko ng sinabi.
So, Mister So, sorry, Mister Samonte, for interrupt.
Alright, sir. Sige po.
Um, medyo sikip tayo sa oras na. Um, so, yung I C T nag-offer sa'yo at sabi mo, okay, tatanggapin mo, ititrain ka nila, and then while on training, makakatanggap ka ng compensation, minimal nga lang until na such time na nakumpleto mo na yung training period mo, full pay ka na, number one. And then number two, I understand na gusto mo pa rin maging seafarer. Kaya nga sabi ko doon sa mga taga-agency na baka pwede siguro ipasok niyo sila kahit sa cargo ship, di ba? Okay lang sa yan?
Okay lang po, sir.
Ca- cargo vessel from P- the Philippines to Singapore o Philippines to Malaysia, Philippines to any place in Asia, any country in Asia but the U S. Or any country but the U S na hindi na kailangan pang kumuha ng visa. Can you do that, Director Avelino?
Sir, if we had a vessel na ganun po ang sa- sailing, pwede po. We cannot just promise now kasi yung mga clients po namin, they all sail in uh, Europe, U S. Yun po yung itinerary.
So anong agency may mga ano cargo ship na manning agency na nag Ito, si Mister uh, Borromeo ng P T C.
P T C po.
Good afternoon to you, Mister Borromeo, sir.
Good afternoon, Chair. Um, if I may, uh, there's a point of clarification. I think the issue here, as described by Usec Olalia, is that the unfortunate situation of our seafarers is not um, a criminal case. It is a case of the jurisdiction of the United States to decide who can or who cannot enter into their territory. And so, unfortunately, the situation